May terminal na plastic. Ayun baka.
So let's go. Magre-rescue tayo ngayon ng Jeep Wrangler.
Another day, another ranger.
Ow! Rescue yung jeep.
Re-rescue muna kami. Maganda pala jeep.
Maganda pa.
Sampuan, sampuan.
<laughs>
Parang Ace, paano yan? Bicol na naman tayo.
Rescue na naman.
Bicol na naman. <laughs> Kaya, ano, joyride tayo.
And dito na tayo ngayon sa Los Baños, Laguna. Dito tayo sa may Picard, sa may Los Baños. Ang ganda talaga dito, nature na nature. Dito na tayo ngayon sa lugar ng mga itik, Victoria, Laguna.
Welcome to Pagsanjan, Laguna, Philippines.
At ayan, dito na tayo ngayon sa Fami. So before tayo umakyat, mag-ano muna tayo, dinner para dire-diretso na. So ang oras ngayon is
Doon ako pwesto na. Hindi ko pa naililipat.
8 p.m. So dito na tayo ngayon sa Nakar. It's been 9 o'clock in the evening. Ngayon tatahakin na natin yung location kung saan nandoon si Jeep Wrangler. So ito yung first na tulay papuntang Nakar. Ang oras ngayon ay 10 p.m.
Labas mo pa.
Bali, tatlong river crossing ang ating dadaanan. Ayan, ayan si Haring Buwan.
Good morning, good morning. Si Wrangler. Daddy Ricky. Si Wrangler. Uwi na, Wrangler.
Nga, umandar eh. Sabi ayaw umandar.
Trabahong ligtas at dekalidad.
Oo. <laughs> Maraming salamat, paring Jesse. Ha? Mapakiusapan kita. Talagang hindi ako makatulog eh. Iniisip ko kung paano ba yung
Si Wrangler Unlimited.
Ilalagay ko sa ibabaw.
<laughs> Pondo.
Malikabok ka. Uhuli, kakaiba alikabok yan.
Uwi na si Wrangler. Alas, ano na?
Launa. 12:30.
12:31 ng madaling araw. Papasok pa kami ng alas 7. Ayos din. Very foggy. Good morning, good morning. Mapag pala.
Dito sa General Nakar. Uwi na. Grabe palang manakbo si Wrangler. Papakain ng alikabok. Si Wrangler. Uwi na si Wrangler. Very foggy, foggy. Grabe naman si Wrangler. Grabe magpaalikabok. Wala na akong makita. Salamat po, General Nakar. Bye-bye. Uwi na. Dito na si Wrangler. Uwi na si Wrangler. Pila Laguna na. Uwi ka na. Dami. May check engine, ABS, tapos nagki-Christmas light yung mga dashboard.
Ay, kanina.
8 points pa. Pansol na. Konti na lang. Ay, salamat.
Kakaliwa na.
Nasa Calamba na rin, Bukal. Kakaliwa na kami sa bypass. Time is 4:45.
Ayan, meron kami Ay, meron kami ano, tatlong L300.
Bypass na. Pa-morningan. Dito na tayo sa Pa-morningan na tayo. Dito na tayo. Dumating din. Good morning. So, dito na tayo ngayon sa Southside. Okay na. Nakauwi na rin si Jeep. Si Wrangler. Nakauwi na rin si Wrangler. Happy na si Daddy Ricky.
Happy na.
Makakatulog.
Happy na, naiuwi na rin.
3 days na yan puyat, oh.
Oo.